Maupo tayo lahat. Nung araw po, may laman yung bulsa ko, nahingi na ho lahat. Ha, baka. Si Congressman Kadyo nakita ko, mm. Senate President Frank Drilon, Secretary Mar Roxas, Secretary Babes Singson, N H A General Manager Chito Cruz. Alam niyo si Chito, kaklase ko yan eh. No? At uh, kung minsan no, tinatanong ko, Professor, hindi ako, kaklase ko siya. Tinanong natin kanina, ano yung pinangako natin dito? Daycare, basketball court, lahat ng community facilities, eskwelahan, Simbahan.
Simbahan.
Simbahan, hindi tayo kasali doon dahil uh, bawal lugar sa gobyerno yung simbahan. Kay Missus Drilon raw yung simbahan. Oh. Ngayon, siyempre, mahaba na pinagdaanan namin ni Chito, hindi ho siya sanay na nasisira yung salita niya. Kaya tinanong ko, kailan ba matatapos to? Sabi niya next year. Ibig sabihin nun siguro mas maaga dahil alam ko si Chito, idol niya si Babes Singson. Pag nangako ng six months, mga four months lang ibig sabihin nun. Oh. E nandiyan pa naman si Jed Mabilog na butihing mayor natin magpapaalala. Siguro may meron ka ng allowance do sa next year. Yeah. Yeah. Ating butihing Governor Art Defensor, magpapaalala rin yan na hindi sasama loob ng mga taga-Iloilo kung agahan niya imbis na next year, gawin this year, pwede rin sa amin yon. Tutulungan pa ni Boboy ang ating butihing Vice Governor, Boboy Tupas. At pag wala naman dito sa Iloilo si Chito, bahala na po ang ating butihing mga congressman, si Richard Garin, si Manong Kadyo Gorriceta, si Toto Defensor, at siyempre si Jun Tupas. Okay? Batiin ko rin po si Mister Luis Oquiñena <laughs> ng Gawad Kalinga, other local government officials present, fellow works of government, honor guests, mga pinalangga kong kasimanwa, maayong hapon sa tanan. <laughs> Masarap po yung pinakain ni Senate President Frank Drilon sa akin. Sabi ko, huwag masyadong masarap dahil bumabagal ako pag masarap eh. So, alam niyo, dapat batiin ko rin naman po si Missus Mila Drilon. Kung wala ko si Tita Mila, palagay ko hindi kasi liksi ang ating butihing Senate President. Diba? Okay. Alam niyo po, nang maimbitahan ko ni Senator Frank Drilon na bumisita sa inyo dito sa Iloilo, hindi na po ako nahirapang sumagot ng oo. Kilala naman po kasi natin si Manong Frank. May dahilan po kung bakit sabihin o tinatawag siyang big man sa Senado. Ito na nga po, at sa paglibot natin sa Iloilo, puro big time ding proyekto ang nabisita at nasaksihan natin. Na siguradong may big time ding benepisyo para sa probinsya at sa mga kababayan natin dito sa Iloilo.
Itinuro namin yung karsadang pagkahaba-habang nagkokonekta doon sa apat na bridge. Kaya pala ganun kamahal. Kaya ako. Sa amin ho kasi sa Luzon, parang expressway na ang tawag doon eh. Ngayon, pinoproblema ko, next week ko baka makauwi ako sa amin sa Tarlac at nakatingin po yung mga kababayan ko at sasabihin, kailan ho tayo magkakaroon ng kalahati nung nasa Iloilo? Kaya, baka matagal na naman ho ako makauwi sa amin. Kaya naman po, tulad niyo po, excited na rin ako sa malalaki pang tagumpay na paparating sa Iloilo sa mga darating pang taon. Talaga naman pong siksik at sulit ang araw na ito at lalo, lalong, lalo lang po itong nakukumpleta ngayong, nakukumpleto ngayong kaharap ko kayong mga minamahal natin mga Ilonggo. Di pa rin po nagbabago. Di pa rin po nagbabago. Wala sang pareho ang inyong kalulo, kapagsik kag kapisan ng nga mga Ilonggo. Madamo nga salamat sa inyong padayon nga sa, nga pagsuporta sa mata, matarong nga dalan. Pa, padayon sa pag-uswag sang atong banwa. Ha? Yeah. Mahaba na ho, no? <laughs> Kaya pag uwi ko sa Maynila, sasabihin, sino kaya Ilongga nililigawan niya at magaling na mag-Ilonggo? Pero hindi ho yun ang pakay natin dito, no? Unahin muna akong bayan. Sa simula pa lang po ng termino natin, nanawagan na tayo sa mga Pilipino. Sama-sama tayong humakbang sa tuwid na daan. Ang landas na magdadala sa atin tungo sa katuparan ng kolektibo nating mithiin. Patunay po ang tagumpay natin sa araw na ito. May kaakibat na positibong bunga ang pagtutulungan at pag-aambagan. Tunan, tunay na may pinatutunguhan ang pagmamalasakit sa kapwa at bayan. Ngayong hapon, nagtitipon po tayo para pasinayan itong mahigit limang ektaryang Iloilo River Plains Subdivision Phase one. Dalawa po ang pinagmulan ng mahigit isandaan animnapu't siyam na milyong pisong pondo ng proyekto. Ang isandaan milyong piso po nagmula sa ating twenty eleven Disbursement Acceleration Program o D A P. Ang nalalabi naman mahigit sixty-nine milyong piso mula sa twenty eleven General Appropriations Act o G A A. Konkretong patunay po ito sa pagiging epektibo ng ating sistema sa pagpopondo. Kitang-kita nga po kapag sa tapat ginamit ang pondong mula sa buwis na, na pinaghirapan ng taong bayan, may kaukulan nitong benepisyo sa Pilipino at hindi napupunta lang sa bulsa ng iilang mapanlamang.
Siyempre, ulitin ko lang po, baka na, palagi ko hindi makakalimutan ni Chito, bata pa ho siya eh. Pero Chito, bahay palagi nandito yung ating community activity centers, yung mga basketball court, eskwelahan, daycare, health center, yung pati ba barangay outpost, sagot natin yun. <laughs> Okay. So, kumbaga ho, na-deliver na yung kalahati, may kalahati pa akong darating. At pag pinakiusapan natin masinsinan at tulungan natin, samahan pa natin ng dasal, palagay ko, etong aking kaklase magpo-produce sooner rather than later nung lahat nito. Ngayon ko alam ko na kung bakit di mo ako ginawang kumpare. Ito. Nahirapan ka pag nag-uusap tayo, dumadami ang dalahin mo. <laughs> Handog po ng housing project na ito ang isang libong bagong kabahayan na magsisilbing kanlungan para sa isang libong maralitang pamilya dito sa Barangay Camalig at Barangay Lanit sa distrito ng Jaro. Anong pagbabago po ba ang hatid ng housing units na ito sa mga kababayan nating Ilonggo? Kapanatagan po ang kaakibat ng mga bagong bahay na ito. Noon po, nakatira ang mga pamilya sa paligid ng Iloilo River. Dahil sa alanganin at delikadong lokasyong ito, para bang laging nasa bingit ng peligro at kawalang katiyakan ang mga naninirahan dito. Kaunting ulan at kulog lang, kakabog ang dibdib, kakabog ang dibdib mo dahil sa posibilidad na malak ng malakas na ulan o bagyo, ng pagtaas ng tubig sa ilog at pag-apaw nito sa komunidad. Ngayon, mas ligtas na ang inyong lokasyon at mas matibay na ang inyong mga tahanan. Hindi na po kailangan mangamba. Umulan man o umaraw, mas panatag na ang buong pamilya. At ang totoo po, hindi lang mga residente ang makikinabang dito dahil malayo na rin sa kabahayan ang Iloilo River, mailalayo na rin ito sa panganib na dulot, pasensya na po, ng basura at polusyon sa siyang pumapatay sa ilog. Sa makatwid, bahagi lang po ang proyektong ito sa isang malawakang plano para makamit ang buong potensyal ng Iloilo. Kasabay ng sunod-sunod na pagpapatayo ng mga infrastruktura magpapaginhawa sa daloy ng transportasyon sa probinsya, nariyan din ang mga gusaling tiyak na magpapayabong sa inyong lokal na turismo at ekonomiya. Kanina umaga nga lang po, nanggaling tayo sa barangay Ungka, Ungka sa distrito ng Jaro para sa inaugurasyon ng apat na tulay sa kahabaan ng Iloilo Circumferential Road, C one. Pagkatapos, dumiretso tayo sa Iloilo Business Park sa distrito ng Mandurriao para sa inspeksyon at briefing ng inyong Iloilo Convention Center na ngayon pa lang pong tinatayo ay minumungkahi na ni Senate President doon natin gawin ang APEC sa susunod na taon.
Sabi ko na una na infrastruktura sa inyo, wala pang, wala pa ako naihatid sa Tarlac eh. Sa pareho pong distrito, sumunod naman natin pinasinayaan ang pinalawak na dalawang kilometrong bahagi ng Senator Benigno S. Aquino Junior Avenue. Ang sabi ko nga po, mabuti at pinalalawak na natin agad ang mga kalsadang ito. Dahil po sa pag-asenso ng Iloilo at ng buong Panay Island, tiyak na yayabong ang komersyo, mapupuno ang daan ng mga sasakyan at ng mga tao. Siyempre, habang umaasenso kayo, yung pressure o demand sa infrastruktura natin lumalaki din. Ganyan nga po kabilis at kasigasig si Secretary Babes Singson bago pa may humirit na siksikan na sa kalsada at matraffic, heto't nailatag na ng D P W H ang solusyon. All set na po ang buong probinsya para higit pang umarangkada. Doon po sa Bangsamoro kasi alam naman, baka narinig na niyo ako. Sabi ko ngayon ang pinoproblema natin yung hidwaan, patayan, kaguluhan. Sana mapabilis nga talaga yung pagkakaroon ng katahimikan at pagdating ng panahon, no, palagay ko naman, habang buhay ang tao, hindi mawawala ng problema, di ba? Sana ho, baka as early as five years from now, pag napunta tayo sa autonomous region ng Muslim Mindanao, sasabihin sa atin ng mga tao doon, sabagay ako po'y retired na, pero sasabihin sa atin eh, grabe naman tong asensyong to, matraffic, mapollution, no? Ang kriminal dito, white collar na. No? Pero mas maganda na ho siguro yun kaysa yung puro, di ba? Puro barilan, kidnapan, pambobomba, di ba? Anyway, pambihira po talaga ang nakikita nating transformasyon ng Iloilo. At malinaw na hindi ito nangyari sa isang iglap lang. Mula ito sa masusing pagpaplano, sa kolektibong pagsusumikap, sa masinop na paggugol ng kaban ng bayan, at sa paninindigang ito ay maisasakatuparan. Ang susi po nito, mulat kayo sa inyong mga kalakasan. Batid ninyo ang biyayang kaakibat ng stratehikong lokasyon ng inyong probinsya, ng inyong likas na yaman, at ng kilalang sipag at talento ng mga Ilonggo. At kitang-kita naman po na sinasagad ninyo ang potensyal ng mga positibong katangian ito. Ang tagumpay naman pong ito, nagmumula sa pagbabayanihan ng lokal at pambansang pamahalaan sa pangunguna nga po at sa gabay ng ating butihing Senate President Frank Drilon. Kasama na po ang pribadong sektor at ng mga katuwang na organisasyon tulad ng Gawad Kalinga. Pero higit sa lahat, mula ito sa mga kababayan nating Ilonggo na bukod sa tiwala at matibay na suporta ay nakikiambag din sa katuparan ng ating mga inisyatiba. Kamo gihapon ang nagatinguha. Doon no, para sa tingwa. Sabi ko na nga ba tama yun eh. Akala ko lang ho Chinese kanina eh. One more time ho, kung papayag kayo. Kamo gihapon ang nagatingwa.
Oo. Kag padayon nga patingwa <laughs> sa pagbag-o. Uh, ara sa inyo ang buwas damlag sang Iloilo. Siguro may seventy-five percent na ako doon. <laughs> Mula po sa pagbabalik ng integridad sa ating mga institusyon hanggang sa pag-aangat ng pambansang dangal sa paningin ng daigdig. Mula sa mas malawak na saklaw ng serbisyong pangkalusugan hanggang sa mas panatag na kinabukasan dahil sa mas maayos na sistemang pang-edukasyon. Maliban po sa mga galamay ng dating administrasyon at sa ilang mga mapagsamantala, mayroon pa kayang tututol sa mga positibong pagbabagong tinatamasa na ng bansa. Di hamak na mas marami na po ang mga Pilipinong tumataya at nakikihakbang sa tuwid na daan. Mas marami na tayong nasa panig ng katwiran at pananagutan. Walang duda, kayo pa rin ang gumawa at patuloy na gumagawa ng pagbabago. At kayo rin ang magpapatuloy ng mga nasimulan na natin. Ang hamon na lang po sa ating mga boss sa mga darating na panahon. Gamitin muli ang pagkakataong pumili ng mga tapat at karapat-dapat na mga pinuno. Ito ang magdidikta kung uurong ba tayo pabalik sa dating sistema o susulong sa bansag mas maunlad at maginhawa. Habang umarangkada nga po ang kalakhang Iloilo sa kaunlaran, tinitiyak natin sa ating mga boss na Ilonggo ay walang maiiwan. Simula pa lang po ang mga tahanang ito sa panibagong bukas na haharapin ng mga pamilyang makikinabang sa proyektong ito. Ang hangad natin, mabigyan lakas ang mas nangangailangan nating mga kababayan, ang makapaghatid ng sapat na pagkakataon upang magamit ang kanilang kakayahan at husay upang mapaunlad ang sarili, ang pamilya at maging ang buong bansa. Sa katapusan po, isa kita gihapon kapamilya sa idalom sang isa ka panimalay bilang mga Pilipino. Sa pagbabayanihan, tayo na po't isulong ang Pilipinas tungo sa permanente at malawakang kaunlaran. Bago po ako magpaalam, matindi pong pakiusap yon. Nung una tayo nagkakilala eh, long hair pa ho tayo. Baka naman pag-alis ko ng twenty sixteen, bumalik tayo sa dati, magre-repeat tayo nung lagim para bumalik sa liwanag. Huwag na ho, dire-diretso na tayo sa liwanag, di po ba? Magandang araw po, maraming salamat sa inyo lahat.